Hi guys! Welcome back to my channel! Hi guys! Maayong adlaw kaninyong tanan guys. Welcome or welcome back diri sa ating YouTube channel. So kung bago pa mo diri guys, ipalihog ko diha og click like, share and subscribe, and also guys, paki-bell all pod ang notification bell aron pod guys ma-notify pod mo sa ating mga future upload. So kumusta na ang tanan guys? Maayong adlaw kaninyo kung saan man kayong sulok ng mundo. So karong adlaw diay guys, um uban ko ninyo kay magtanom na ta sa ato ang mga utanon guys. Uh, ipakita na nako sa inyo guys ang akong garden. So wala pa ko nakatanom og mga okra guys, okra og kanang batong o kanang ampalaya. Wala pa ko katanom kay uh, hulaton man gud namo diri guys nga maiinit bitaw ang panahon kay ang kani man mga Asian vegetables majority gyud ani daw kuan siya kining kanang kinahanglan tropical, kinahanglan init. So karon guys, init kay sa gawas, as you can see, init kayo ang atong sa gawas. So ready na ta mananom sa atong mga utanon. So mag before pa diay ko mag uh, tanom dito sa akong garden guys, gusto diay ko mag thank you, mag super thank you sa nag-sponsor sa ako ang mga italanom kato pareha anang ampalaya, anang okra. Salamat kay ni Home and Travel, Home and Habapo Channel. Thank you, thank you so much. Ipakita na ko sa inyo guys ang iyang gihasidling no, kani mao ni okra, kari mao ri batong, kari mao ri ang ampalaya din kini mao ni ang katong talong.
Ang sa
Sobrang thank you kaayo Home and Travel. Uh, Home and Habapo Channel. Thank you, thank you so much. Paka-check pod ang channel niya guys. So without the further ado, itanom na natin.
guys, without guys.
Without the further ado, let's get started guys. At saka nag-jacket dai ko guys kay syempre protektahan po nato ang atoang skin kay syempre guys, kailangan natin nga kanang di pud kayo ta masunog sa kainit kay pati man gipong inita. So ang akong bana to nagauna na sa garden. So itanom na nato ni guys. Uy, di man maabli. Sandali. So itanom na natin ang ating mga kuan. My love, did you bring the bolo knife? <coughs> Ay, ay, giubo na. So, adto na ta guys. So, init kayo ang panahon. Ayo kayo karon itanom kay tanawa ang panahon guys. Init ang panahon. So, mao ni diay ni dian akong kapaligiran diri guys. Mamaya ipakita na ko sa inyo guys ang ako ang garden. So adto na guys, adto na ta sa ato ang garden.
Adto na ta guys.
Ah, kay magtanom na ta. Mananom na ta sa ato ang mga vegetables. Karon guys, maayo na gyud itanom kay init na kayo.
Kinahanglan magyud kuno guys kung init. So mao ni diri akong garden guys. Mamaya-maya ipakita nako sa inyo guys ang ako ang mga tanom. So nana diha ga una na diha ako ang kapartner sa pagtanom. So tanawan akong garden guys. Mao ni ako ang sibuyasan diri guys. Kani ahos og sibuyas, unya mga salad. Diari po guys ko ani kaning patatas. So mananom na ta. Mananom na ta guys. So ayan guys, magtanom na tag okra guys. Magtanom ta sa okra. Mm, tanuman na to di ari. This is a video, my love.
Oh, there's the video. Oh, over there. Yeah. You can plant them pretty close. You cover them.
Mm-hmm. Teamwork ning pagtanom guys ba, teamwork. Itanom na to tanan guys para daghan tag okra inig summer. Tanom na to tanan. Daghan ba? Basin daig mabuhi din ni tanan itong mga okra nato. Need more. So ang sunod na tong itanom guys ay ang batong. Gamay ra ang batong pero managhan ni siya guys. Basta basta kuan ang batong gamay ra. Pero managhan ni siya. Oh, all done. All done, my love.
Okay.
Okay, now next is the yes.
You got them all the whole all the way up. Okay.
Okay, done. So hi guys, magtanom na po ta og batong guys. Kani ay shout out Home and Travel. Thank you very thank you. Nananom na ko guys. Atong ipakatay diri. Tagtulo-tulo ra galing ni. Kay kuan man guys, kay atong itanom di ari.
Tagtulo-tulo ra kapunuan. Si liso ra ni akong gipananom guys. May na lang kay mukatay ni last year ang dami nating nakuhang mga batong. So ganan siya guys. Ang daris deres pikas. Mm. Okay, good.
Done?
Naibaki guys, ay naibaki ala ka. Hello. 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 Nang baki guys, ang baki. Hala dako baki ada di oy. Tanom na taog, ampalaya guys. Ampalaya, ampalaya. Tagduha-duha lang siguro no, tulo-tulo. Duha nga na. Daghan man ning gihatag ni Home on Travel nako guys. Tag maka kaluy-an tas Ginoo ani, makautan ta pun. Mukatay man gud ni siya guys. Mukatay siya ba? To arang to anon. Ayan. Himuan ra ni koral. Himuan ra ni siya koral guys. Okay, all done. All done na guys. So hi guys, tapos na po ako nagtanim sa aking garden. So ay pakita ko po sa inyo guys ang aking munting garden. So hi guys, mao na ni ang akong garden karon. Mao na ni siya guys. Kuan ni siya guys, patatas ni siya guys, patatas. Unya, natanom na namo na guys atong two weeks ago. So ingon ana na siya ka Ingon ana na siya guys ka dagko no. Unya naa na pud tay kuan kanang sibuyasan diri. Naa na pud tay ahos. Dayon guys, ang mga salad nato, okay na kayo guys, ang nabuhi na ang mga salad. Akini guys, radish ni radish. Then kadto guys, mga broccoli. Unya red bell pepper, to ara didto ang tomatoes guys. Unya katong atong gipantanom nga mga Asian vegetable didto nga area. So dito guys, akong batong didto. Basta guys, abangan na lang ninyo pag mag-grow na, i-update ko uli kayo guys. So mao ni akong garden guys. In the summertime, nindot man nga naatay garden. So ipakita po nako sa inyo guys ang akong um, mga flower garden.
Guys, ipakita.
Ipakita po nako sa inyo ang akong mga flower garden. Kay para makita po ninyo guys ang ato ang flower garden. So um, nagtanom na diay ko dito guys sa garden. So ipakita nako sa inyo, adto muna ta sa aking garden. So mo ni ako ang backyard diri guys. Ah, pag nakakita mo sa Facebook mo tong ako diri Gamosa yard. So ipakita nako sa inyo guys ang akong mga bulak para pud uh, ma-update na ko na muna ko sa ako ang garden. Mo ni siya akong bulak, ganahan kay ko ani nga bulak guys. Nice kaayo ni. Dadto na ko ni napalit sa Walmart. So nice kaayo siya guys. Unya duha pud sila kabuok dara di aring isa. Tir gitirno nako siya pagkapalit. Ang akong ganahan ani guys kay naingon ani. Nice kaayo. Unya ito mo nako guys ako ang garden. So kaning diri guys, wala pa kay siya namulak di ani. Kay kuan man ni siya guys, kanang na mag-bloom pa man ning mga roses. Unya mao na katong akong bulak nga gi trabaho kana siya guys, mao na siya katong akong gibuhat. Unya kani pud siya guys kay kuan ni kanang blueberry tree. Unya kani guys mamulak pa ni sila guys. Kani mamulak pa ni, kana pud mamulak pa na. So kani siya nga area diri guys, i-update mo na ako kung mamulak na siya tanan. Nya napagitay rose diri oh. Mamulak pud ni. Kani pud siya guys, hapit na pud nimo bulak na, tan-awa, hapit na pud mo bloom. So mo ni diri guys ang akong garden. Unya katong dito guys, ganahan kay ko adto nga area katong diri kay ako man ning gikuanan guys, ako man ning gi gidekorasyonan. Unya kani pud siya mga kuan guys, mga lilis, kaning linya nga lilis. Mamulak pud ni siya guys, mamulak pud ni siya soon. Unya naa ta diha mga bulak diha. Unya naa pud ta dito'y gamay nga decoration didto ana oh, makalingkod-lingkod ka guys. Kana makachichat-chichat nya lingkod-lingkod. Nya mo ni akong bulak diri guys. Mao ni siya ako ang Flower garden. Unya kaning lilies guys, patuyok ni siya. Patuyok ni siya guys kay mo bloom pa ni siya, kani mo bloom pa na. Kana po siya dia guys, patuyok ni siya guys. So ana na siya guys. Ganahan kay ko ani nga area kay landong. Pwede ra diri mag-picnic. So ayan guys, pakita na ko sa inyo diri sa ato ang garden. So diri taagi ato ang garden. Diri taagi guys. So kani po siya guys, mo bloom pud ni. Mo bloom pud ni siya guys, mo bloom pud ni siya. Hapit na po ni siya mo bloom. Ah, mga siguro in two weeks mo bloom na ni. Mo bloom na ni siya guys kani. Na hapit na gani na bukad na ah. Hapit na mobukad guys. Unya kani po siya guys, pareha ni. Nya na po tay rose di ari. Excited na ko guys nga mag-bloom. Kani po siya mo bloom gihapon na. Kani mga lilies mo bloom gihapon ni. Dahil naman guys ang atong mga tulips, atong mga bulak. So kana siya guys, bag-o na nako nang tinanom. So bag-o na ko na siyang tanom guys, kana bag-ong tanom. Unya kana po siya guys, bag-o gihapon akong tinanom. So mao ni akong garden diri guys. Mao ni akong garden diri. So hinaot nga nag-enjoy mo sa ato ang pagtour diri sa ato ang garden. So so mao ni siya guys ang ako ang kuan diri. Mao ni siya guys ang ako ang yard diri. So
Dako ni siya nga trabaho guys.
medyo kani po diri guys, ganahan ko ani nga lugar kay pwede tayo dinhi magpicnic sa ilawom kay tungod kay kuan ni siya guys, kanang nuts ni siya guys, kanang walnuts na gani gamay nga bunga guys. Pakita na ko sa inyo, gagmay pa kaayo, murag muta. Gagmatoy pa kaayo guys na gamay kaayo na ah.
Ni bunga
Kita mo guys, asa ra man ni? Asa ra man ni ang bunga dani ay nara. Kani siya guys ba, kani ay. Kani mo ni bunga niya guys. Ay gagmatoy pa kay nga tanan. Pero sige naman lang. So mo ni ako ang kuan diri guys, mo ni akong trabaho diri matag di off ko. Na, salamat kay ninyo guys. Sobrang thank you kayo sa pag-uban-uban ako sa akong video for today. So tuara didto akong garden guys. Mo to akong garden didto. Kato didto. Ana. Sobrang salamat kay sa inyong tanan guys, sa inyong pag-uban-uban ako karong adlaw sa pagpananom nato sa atong garden, nya sa pag-update pod sa akong garden guys. Kani saad man ko ninyo nga isaad man ko ninyo nga kuan nga kanang itur mo na kunuhay sa akong garden. Gamay ra kay akong garden guys, pero ah uh, bahala na gamay basta kay maka-harvest harvest ta ginagmay puhon. Nga nga salamat kay ninyong tanan guys sa tanang mga nagsuporta po sa akong munting channel. Thank you kayo guys. Unya, iina na ako ni akong vlog guys kay mag to pa ko'y gilabhan pod. Salamat kay ninyo. God bless sa tanan.
Bye guys! Thank you so much for watching! And have a blessed day! Bye-bye!